And it's Monday. Late na tayo nag-umpisang mag-vlog. Yan, time check natin. 2 o'clock. Yan. Kasi kaalis lang yung mga amo, hinatid ko sa airport. Yung mga bata naman, hindi na sila natulog. Kasi nasa yate sila. Namasyal sila. Kaya yun. Hindi tayo nakapag-umpisa kanina ng vlog. Yan, check natin si Mareng Hera kung anong ginagawa. May gumawa kanina sa kwarto namin. Check natin kung ano yung ginawa. Yan yung paint room ni Amo. May naumpisan na siya. May gumawa kanina dito. Then medyo kalat. So yan pala. Nilagyan ng bago. Kung nasundan niyo yung mga vlog ko, nabasag ko yung <laughs> luma. Ayan. Alright, so yun lang. Okay. Silip tayo dito sa balcony namin. Maingay. Maingay yung kuliglig. Tahimik ang paligid mga kadi. Ang ibig kong sabihin sa mga tao. Kasi wala sila. Yung mga bata nagyate. Yung mga kuliglig lang. Yung maingay. Silip tayo. Dito sa may hotel. May naglilinis yung kasamahan namin. Ayan, makikita nyo may mga gamit doon na panglinis. Nilinis nila. Alright. Time check. 2:20. Guys, maaga kaming kakain ngayon. <laughs> Ayan, nagluluto si Mareng Hera ng sausage. Yan yung lunch namin. Maaga kami ngayon kasi wala kaming pinakain, hindi kami nagluto. Yan. Si Mareng Hera happy ngayon. Maliban sa maagang kakain, pakita mo nga Mareng Hera. <laughs> <laughs>
Meron akong
Yun.
guys, may ano, yung
May tip siya guys. Yung hinatid ko kanina.
bisita natin na isa. Yan. Bilangin nyo ah. Oh, di ba? At least worth it.
Ang sabi sa akin, tag 100 tayo.
Oh?
Tinago mo na yung sayo, no? Tapos makikihati ka dyan sa...
Tawagin mo ah.
<laughs>
Yan, ganyan lang guys, tiis-tiis lang. Pag meron, di masaya. Pag wala, ganun pa rin.
Wala.
Okay lang.
Yan. So, yan yung ulam namin nung kahapon.
Masaya pa rin, at least sila na
Yan.
diba? Masaya pa rin, kahit wala, masaya pa rin dahil ano, happy sila na pinagsisilbihan tayo. Masaya na rin tayo. At least yung thank you sa kanila na ano, taos pusong thank you.
<laughs>
Okay na yun.
Nakakapagsalita guys kasi may inabot. Kung walang inabot yon, ang daming daldal, <laughs> ang daming reklamo. May pa thank you, thank you, okay na. Wala yun guys, hindi okay pagka <laughs> walang inabot.
Di ma, okay lang yun. Sabi mo ganun. Tapos pinipilit eh, hindi, para sa akin ito.
Wala.
Galing sa akin, sabi. Para sa inyo, sabi niya. For you and for Draco, sabi niya.
Kanina inabot daw guys. Tapos ang pan daw, ang reaction ni Maring Hera, "Ma'am no, ma'am no." <laughs>
Eh, syempre guys, 2 araw lang niya kaya.
Oh. Dalawang araw lang yung bisita namin guys, pero nag-abot ng 200.
Oo.
Siguro naaawa.
<laughs> 200. Uy, 100 lang.
<laughs> Alam ko, tinago mo yung 100.
Hindi ah.
Tig 100 tayo niyan.
Wala namang magbibigay ng ganong kalaking ano, 2 araw lang.
<laughs>
Okay lang sana kung isang buwan siya. Uy, look.
Nakita niya siguro yung paghihirap namin guys, kaya ganon.
Oh.
Naawa. Hindi yung amo namin yung bisita yon.
Ang bisita namin.
<laughs>
Uy, iba yung galing sa amo pagkatapos ng summer.
<laughs> Yan. Malapit na. Maaga kaming kakain ngayon. Kainan na. Yan.
Ito yung pagkain.
Hindi siya makakakain guys kasi baboy ito.
Dapat kasi ano yung turkey ang binili mo, chicken.
So, sunod. Alright, kainan na. Imbes na magpahinga, walang mga amo, walang mga alaga. Yan, kakalikot. Anong ginagawa mo?
Merienda. Pande ko.
Pan de coco. Alam niyo kung bakit? Takot magutom. Yan.
Hindi naman nakakakat.
Iniiwasan niyang magutom. Pagka nagutom, kailangan may
Hindi, okay na sa akin yung amoy.
sinusubo.
Busog na ako dun. Feeling ko yun. Nakagawa na ako. Ano yun?
Meron na?
Meron. Meron dito sa ano.
Ay, kala ko luto na. Pinapaalsa.
Alsahin ko ulit ng isang oras. Kaya siya ay.
Mamaya darating na yung mga alaga namin, mga alas 6. Mga ganun.
Oh, magluluto na ako. Ano ko ng bacon.
Oh,
Piprito.
maghahanda na naman kami ng para sa dinner nila.
Yan. Sino may gusto dyan?
Anong yung papakain natin?
Pamain ko. Carbonara.
Carbonara.
Dumating na yung mga bisita.
Yun.
Dumating na yung mga bisita. Galing yate.
Naghahanda na si Mareng Hera para sa carbonara.
Pinakahihintay ng lahat.
<laughs>
Kasi nung nakaraang araw pa nila nire-request ito.
Yan. Yan ang sikreto. Maraming maraming bacon.
Bacon. Isang kilo yan. Ang dami oh.
Tayo naman magkukuskos.
Yung kape?
Oh yes.
Malamig? It's coffee time! Shit!
Isa pa.
Malaka!
Nagulat si Maring Hera. Ayan.
Totoo nga, tignan ko nga ang kamay mo.
Wala. Parang <laughs> almost ready.
Walang hiya ka.
Masarap lang to guys pagka mainit. Bacon toppings.
Ayos na yan.